Kristo. Magandang gabi po sa inyo lahat. At maligayang kapistahan po, ikawalong taon ng anibersaryo ng pagkakatalaga ng ating simbahan na ito. Palakpakan natin ang Panginoon. Magugulat marahil kayo kung sasabihin ko na sa Biblia, kapag ka tinutukoy ang simbahan, hindi tinutukoy itong nakikita nating gusaling katulad nito. Hindi. Ang simbahan na tinutukoy ni San Pablo ay ang kalipunan, samahan ng mga mamamayan. Kayo yon, tayo yon, tayo na naririto na nagkakaisa kay Kristo, tayo ang simbahan. Ngunit ang unang-una sa lahat ng simbahan, alam niyo kung sino? Ang katawan ni Kristo. Si Kristo mismo, narinig ninyo, sinabi niya, gibain ninyo ang templong ito at itatayo kong muli sa ikatlong araw. At sinasabi sa atin ni San Juan, ang kanyang tinutukoy ay ang templo ng kanyang katawan. Tapos po, ito pa. Sinong susunod na templo? Kristo, una. Ikalawa, ang samahan ng mga sumasampalataya kay Kristo. Ikatlo, ang templo ay kayo. Ang inyong kaluluwa, ako. Bawat isa sa atin ay templo ng Panginoong Hesu Kristo. Templo ng Espiritu Santo, pinananahanan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Isigaw nga ninyo, ako ay templo ng Diyos. Nananahan sa akin ang Diyos. Ayan. Alam niyo kung bakit ko pinaliwanag sa inyo yon? Ganito eh, tingnan ninyo. Itong ating templo na ito, itong ating simbahan na ito, ay talaga namang ikinatutuwa natin. Hindi po ba?
Ito, sinisikap natin unang-una na maging malinis. Araw-araw, winawalisan ito. Araw-araw, tinitiyak na walang mga dumi dito sa loob ng simbahan na ito. Eh tama lang naman, hindi po ba? Kapag ang isang simbahan eh marumi, may mga tae ng aso, at may mga kung ano-anong mga sukal, sasabihin natin, ano ba namang klaseng simbahan yan? Parang basurahan. Gusto natin malinis ito. Ngayon, kung gusto nating malinis ito, itong templo na ito na gusali, aba, lalo nating dapat sikaping maging malinis, una, ang templo ng ating katawan at kaluluwa. Ang templo ng ating mga puso. Yan ang mas mahalagang templo sa mata ng Panginoon. Kanya, kung itong simbahan na ito ay inyong minamahal at pinangangalagaan at pinananatiling malinis, harinawa kayo rin, ako rin, sisikapin natin ang lahat para ang templo ng ating kaluluwa ay maging malinis at kalugod-lugod sa Panginoong Diyos. Amen po ba? Kasi, anong kwenta kung maganda itong templong ito na gusali, kung ang lahat naman ng nagsisimba, pangit at marumi ang kaluluwa? Hindi po ba? Eh ano naman? Sasabihin ng Diyos, eh, pinagaganda ninyo ang bato. Hindi ninyo pinagaganda ang tao. Ano ba naman kayo? Kanya sabi ng Panginoon, unahin ang tao. Unahin ang sarili ninyo. Unahin ang puso't kaluluwa ninyo. Amen ba tayo? Ngayon po, hindi lang ganon. Alam niyo po, madalas akong nagpupunta dito. Dumadalaw ako dito. Nung pampanahon ni Father Carpio at nung ako'y kura paroko diyan sa San Fernando de Dilao, madalas po ako dumadalaw dito. At okay naman ang simbahan ninyo noon. Malinis. Pero alam niyo ngayon, lalong gumanda ang simbahan.
Bawat paring dumarating dito, sinisikap niya na kayong lahat ay magsama-sama upang ang inyong simbahan ay pagandahin. Alam po ninyo talagang napakaganda ng simbahan na to. Kahanga-hanga. Pwedeng gawing tourist attraction. Talagang napakaganda. Bawat pare, babang dumadaan ng taon, pinagaganda ito. At natitiyak ko na sa mga susunod na taon, lalo pang gaganda ito. Eh di, ganun din tayo. Ang ating kaluluwa, sikapin natin na hindi lang malinis, kundi maganda. Taon-taon, gumaganda. Alam niyo po, ito lang ang kainaman ng templo nating kaluluwa. Tingnan po niyo inyong sarili ngayon. Oh, magsalamin kayo ngayon. Pagdat paglipas ng sampung taon, magsalamin kayo uli. Sabi niyo, pangit na ako ngayon. Kanya naman po yung iba, makeup ng makeup. Kapag ka hindi na nakuha ng makeup, pahugot ng pahugot. Kung ano-ano na ang ginagawa para na sa ganon ay mapaganda. Aba, pero ang kaluluwa, habang tumatanda, lalong gaganda yan. Hindi kumukulubot ang inyong kaluluwa. Hindi kumukulubot ang inyong mga puso. Lalo pang gumaganda yan pagdaan ng panahon, basta kayo ay nananatiling nananampalataya, umaasa sa Diyos, at nagmamahalan sa isa't isa. Kanya po, yan ang unang sikapin ninyong pagandahin. Bago kayo pumasok sa simbahan, nasisiguro ko yung mga babae dito, nagpulbos muna, nagkolorete muna, nagkulay muna ng kaunti. Kuminsan, magastos yon. Pero ang pagpapaganda ng kaluluwa, hindi magastos. Walang gastos. Gumaganda yan sa paningin ng Diyos pagka tayo ay lalong nagiging mapagmahal at mananampalataya. Kanya, magpapaganda tayo lagi. Amen?
Ah, ngayon, eto pa po. Ano pa ang templo? E di, yung samahan. Tayong lahat. Ngayon, tanong natin sa ating sarili, ito bang parokya natin ng Peñafrancia? Gumaganda ba ang samahan? Naku, kumisan po nakakalungkot. Sa mga parokya, ang lakas ng marites. Nako, ah, ma, ang lakas ng mga pintasan. Ah, ang lakas ng kompetisyon. Sa halip na magpakita ng pagtulong sa isa't isa sa pagmamahalan. Salamat sa Diyos, itong komunidad na ito ng Peñafrancia, gumaganda ang samahan at gumaganda ang pananampalataya. Ipagpatuloy po ninyo yan. Amen? Para sa ganon, kasabay ng pagganda ng ating simbahan na to, ay gumanda rin naman ang pagsasamahan, ang pagkakaisa at pagmamahalan ng mga sumasampalataya. Amen po ba? So, tandaan nyo, pagandahin, palinisin to simbahan. Pagandahin at palinisin ang ating kaluluwa. Pagandahin at pagisahin ang ating pagkakaisa sa simbahan ng Peñafrancia. Amen.